Eh, hindi ako nga marunong doon. Pigparapit-pit ko na, binugahan ako nung shower. Ay, pinindot ko, nagdali, yun na lang.
Ang puputi nyo na.
Muna, kayo muna.
Kaya pa po ba?
O, kayo ulit ah.
Naku, Diyos ko.
Alam na. Maliligo. Pahirapan ng paggamit ng ano shower.
Ah, ah.
Kailangan natin turuan. Ganito yan ha. Tuturuan ko kayo.
Oh, halika na ako, tuturuan ka na.
Dito ako nakaraos kagabi. Hirap man ako.
Anong ginamit mo pang ano shower?
Ito oh. Eh, hindi ako nga marunong doon. Pigparapit-pit ko na, binugahan ako nung shower. Ay, ayaw ko nga mag mabasa ang ulo ko. Ay, inisip ko, total tubig naman ito. Pinindot ko, nagdali, yun na lang.
Kaya pala basa dito kagabi.
Okay lang naman kako yun. Eh, bukas si C R naman ito. Eh, dapat talaga mab mabasa.
Halika na, tuturuan tayo.
Dito.
Hirap man.
Ako.
Tulak mo yan dyan.
Ito, kinamhag ko ito, nagdali ito. Ito, bago ito. Alam ko doon ito tatakbo eh.
Hindi, ganito yan. Ano bang gusto mong gamitin? Ito.
Kagabi sana ang gusto kong gamitin ito.
Yan. Ang gagawin mo lang, ito, dapat la ito, lagi nakaharap dun.
Oo.
Kasi pag ito inangat mo dyan, hindi ito lalabas. Ganun lang kadali.
Mm, okay. Pa pag pinatuwid ito, itong kahabaan na ito ang
Sige na.
Yes.
madali. Pag
Mm-mm.
Ah.
hinapay, ito lang mababa.
Yes.
Okay.
Yan.
Okay. Yun lang naman.
Tapos kung gumag yung heater, pagkagana yan, pag ito hinatak mo at papunta sa kaliwa, mainit. Yan. Ito sa mainit, yung kulay pula.
Hmm.
Ito naman sa...
Nasaan man yan ang kulay pula?
Ayan.
Ay, hindi makikita ng kaga. Ano ba naman? Bakit hindi nila ginawa ng napakalaki?
<laughs>
Ay, mahirap man makita sa may edad na. Oh.
Mm-mm. Pero pagkabisado mo na, hindi na kailangan.
Tuldok lang eh. Ay, oo.
Basta sa kaliwa, mainit. Sa kanan, normal o malamig.
Mainit. Malipot. Malamig. Normal.
Pero hindi pa naman siya gumagana, hindi nakasaksak. Ikaw yan din na ginamit mo.
Ito, ay hindi, hindi ko maalam eh. Hindi, pag, pag ganyan oh.
This is ako, ito ang ginagamit ko pang hilamos.
Sabi ko lang kagabi. Kasi sabi hindi marunong eh.
Hindi pwede. Sa ano yan? Sa akin yan.
Sana, hilamos ko kanina.
Matapang kasi yan. Matapang yan.
Hindi ako meron doon.
Ayan oh. Ito. Mamamali na naman na.
Hindi, wala naman sabon dito eh.
May sabon yan ito. Body wash yan. Sa katawan yan.
Ay, pirlala, pirlala ang sanang kailangan ko eh.
Pipindutin mo dito. Ito naman, conditioner. Hindi ka naman gumagamit yan. Ito yung shampoo.
Ayun ang body wash lang. Pero parang madulas yata yun sa katawan.
Oh. Tapos ito body wash. Gumamit ka ditong gloves.
Ay, ito na nga sabon mo eh. Ah.
Mm.
Pwede ka rin gumamit dito. Ayan oh. Ah, may sabon din pala dito oh.
Yan yung gusto niya.
So, bali, ang gamit kong camera ngayon ay yung iPhone fourteen. Ngayon, magluluto si Habi. Sinigang na lechon. Pero yung pinakang proseso nun, mapapanood niyo po sa channel ni Nana Cooks. Iba-vlog niya yon.
So, ito yung lechon. Kagabi, yan ang isisigang ni Habi. Ay, ito ba o ito?
Ayan. Ate, ano po ililid yung paksiw? Ito, ito.
Ah, lechon paksiw.
Ito, ito. Ito, sinigang.
Ah, lechon paksiw ito.
Mm. Tapos ito naman is oh, sinigang ito.
Tapos, ito naman sinigang. Ang dami mong gulay.
Yan.
Mm. Nag-online class yan, chillers. Kaya nandito siya sa ngayon sa baba. Gamit yung laptop. Tapos yung mga boys, mag-start na silang mag, ano, maghakot-hakot ng mga maliliit na items. Ayan. Mag-rent po kami ng sasakyan. Yung drop side lang para hindi matagalan yung pagpasok ng mga gamit, tsaka mas maingatan. So, hinihintay lang namin ngayon si Kuya Dudo. Pero habang naghihintay kami, yun nga, maghahakot muna sila ng mga maliliit. At ito nga pala yung update dun sa bahay nila. Patapos na talaga yung bahay. So, itong part na to, yan, dyan naman gagawin yung swimming pool. Yan, si Itay, nakaupo lang muna dyan kasi masakit, na, masakit pa yun rin yung paa. Hintay muna kami para ano, hindi siya, tawag ito, hindi ka madoble-doble. Para maano ma, para pati mahugasan yung unang mong ininom na gamot. Try mo tong bibilhin ko. So tara, puntahan natin yung mga boys kung saan sila nakaparking. Iniwanan ako ng mga loko. <laughs> Sabi ko saglit lang eh. Ah, gamit kong pang-vlog ngayon, iPhone fourteen po ha. Wala akong gamit na tripod. Wala rin akong gamit na mic. Grabe ang init. Kanan o kaliwa? May part kasi na ano, ah, pwede naman sana ipasok yung truck. Kaya lang, dun daw sa may paliko, hindi daw talaga po pwede kasi nga, forward po yung truck ng pinsan ko.
Harangan na yung kalsada. Maliit lang eh.
Hmm, nakakahiya naman. Mababa ang mga wire dito, no?
Buksan na.
Mabilis bang gumanon yan?
Hindi ba pwede yan sana, no?
<laughs> Pinagano, pinagano yung truck kasi lalabas.
I, uh, doon na lang, tapos ibabagsak na lang natin pababa doon. Hindi, hindi, dito na ako maakyat.
Ka. Hindi mo alam kamada niyan.
Hindi, abot.
Ako nagkamada niyan eh.
Ano, doon kasi babang. Abot ba yung paa mo pre sa kabila? Di ba maigsi?
Ano?
Nako, nagpipilit na naman si Itay pumunta dito. Pag inatake na naman ang paa mo. Iiwanan ko sila dito, chillers. Aalis po ako, punta kami ng bayan saglit. May bibilhin po ako doon. Lalo-lalo na yung gamot ng Itay. May bali, may dala po kaming gamot. Kaya lang, hindi siya, ano eh, totally gumagaling eh. Ah, may nirecommend sa akin yung pinsan ko, saka iba namin kasama dito na ganyan din daw sila. Meron silang binigay na gamot para sa ganun. Para lang ano, ma-enjoy ng Itay yung bakasyon. Kasi kagabi talaga gumagapang siya sa sakit.
Mabigat yan.
Grabe ko nakita niyo, nakakaawa. Ay, sumisigaw na siya.
Wala man lang kasagasagabal.
Ayun. Eh, malakas na naman siya, oh.
Kaya, yung Bicol lang eh.
Ayan. Kaya kailangan namin agad makaalis para makainom siya. Tama-tama. Tunaw yung ano nyo, kinain nyo kagabi. Mga lechon. Ganda na yan ang gusto ko. May, may exercise kayo. Oo. Ito, yung dito na part. Yung hindi na kakasya yung truck. Ano kaya kung ano, iusa, iusa, dito, hanggang dito yung truck kaya ipasok?
Hindi nga daw, makakadaan.
Dito. Hindi dito ipapasok, dyan lang. Kaso nakaharang na, no? Mm. Ayan. Kasyang-kasya sana dito yung truck eh. Yung dadaan na lang ang hindi pwede.
Mama.
Sa, sa third floor eh. Ah, sa third floor.
Oops, yung salamin ah! Salamin! Eh, ano, ilaw. Oh. Si Mama, nakita ng maruya, bibili daw siya. Kita tayo ngayon ng salamin.
Ang puputi nyo na! Sir. So, chillers, andito na kami ngayon sa bahay. At mukhang hindi na nila hihintayin yung ano, pinaparent ko na truck. Hindi ko pa sila natatanong. Kasi mukhang bubuhatin na lang talaga nila yun. Ayun, dahil nga yung pinsan ko po, kailangan uli nilang bumiyahe na kaagad dahil may mga kliyente rin po sila naghihintay sa Legazpi. After nilang ibaba yun, um, bibiyahe na rin po sila. So, si kuya kanina, binigyan ko na lang siya ng five hundred pesos. Dapat three hundred pesos lang ibibigay ko. Kaya lang sabi ni Habi, dagdagan ko na daw. Kaya ginawa ko na lang five hundred. Kasi naghintay siya sa amin eh. Pero ang pamasahe po dito, ten pesos isang tao. So, yan. Nakakatuwa kasi ang bait ni kuya. <laughs> Hindi talaga siya nagsasabi ng price kanina. Sabi niya, ay hindi, hindi ako bibigay, nahiya ako. <laughs> Bumili po ako ng mga ano, ng salamin. Ito, salamin. Dito ko ilalagay sa side na to. Para may salamin kami. Pero iiwan ko na lahat ng mga binili ko dito. Siguro kay Ate Mimi na lang o kaya kay Ate Leia. Bahala na sila. Isa dito, sa side ko. Tapos, isa dun sa C R. Naghanap na lang ako ng medyo match dito sa ano, sa bahay nila. Pero hindi naman to lalagay dito ni Risa. Para kami ay may salamin. Wala pa masyadong gamit dito, Shears, kasi nga nasa Hawaii pa sila Risa. So yan, o diba? Ay, meron pala ditong palinis ng inodoro. Hindi ko napansin. Bumili rin ako niyan eh. Kasi nakakaya naman na madumi dito pag umalis kami. So bumili rin ako ng uh, shades kasi wala naman kami mga dalang shades. Sa Burger and Burger lang ako bumili, tig fifty pesos lang. Tig-isa kami ni Ashley, si Habi, si Mama. Si Itay kasi hindi naman nagaganito. Hala, ba't parang kulang?
Ah, sa akin.
Ah, nasa iyo na yung sayo?
Mm.
Ah, kinuha na pala ni Mama yung para sa kanya. Si Mama yung naghahawak ng ano, <laughs> cellphone. Tapos, bumili rin ako ng medyas. Ayan, tatlo. twenty-five pesos isa nito. Tapos, bumili rin ako ng hanger. Ayan. At saka, <laughs> pangit. Kasi akala ko walang ano doon, brush. Hindi ko napansin kanina. Cotton, brush. Bumili rin ako kasi papalabhan ko kay mama yung sapatos ko. At saka, payong. Ito naman, nagandahan lang ako sa ano, design niya. Kaya bumili ako. Mura lang naman. one twenty yata, one fifty. Tapos, gunting. Gunting. Kasi mga sachet-sachet yung dala namin ibang mga uh, shampoo.
Yan. Tapos, ito, bumili rin ako ng basahan. Para may basahan dito sa room. Ayan. Bumili rin ako ng ano, ganitong towel. Nagustuhan ko lang yung kulay, gray. Pampatuyo ng buhok. Maliit na batya na ganito. Pag maglalaban ng underwear. Tapos, bumili ako ng plastic balloon. <laughs> Nakita ako, bibili lang sana ako ng ilang peraso kasi hindi ko pwede.
Hmm, maglaro ka na.
Oh, ay ninety pesos. Ay ninety-five pesos, ang dami na. Maglalaro kami mamaya. Mga bata, sila Ate Lea, Ate Mimi, <laughs> maglaro tayo mamaya. Tapos, niya, tsinelas si Mama bumili din. Tapos yung ganito, para siya mga tray-tray. Bumili lang ako nito para lagyan ng mga charger, yung ibang mga chururut naming dala dyan, mga nakakalat kasi. Kaya, yan. Bumili rin ako ng tsinelas, hindi na kasi ako nagbaon. Dahil nga, ayoko na maraming bit-bit. Pero lahat naman po yan, iiwan ko na dito. Bumili rin ako ng walis tambo. Ito, seventy-five pesos. Yan, guguntingin na lang dito mamaya mahaba eh. Para may makakapagwalis-walis kami dito. Tsaka dun sa mga boys. Tapos ito, timba. Pero, gagawin ko pong, ano to, uh, basurahan. Para may basurahan kami dito sa taas. Hindi ako bumili ng mismong basurahan kasi ano, uh, mas magagamit kasi pag ito. Kapag umalis na kami. Yan, bumili ako ng mga shampoo-shampoo, guard, ito, bar ng sabon, garbage trash bag. Ito, yung dalawang batang kasama ko kanina, hinahawak-hawakan ito nung lalaki. Sabi ko, gusto mo ba yan? Sige, bili ko na lang sa'yo. Ang bango nito. Ang bango-bango nito, ma. Tinan ma, spray ko, ma. Ma, akin ang kamay mo.
Hmm.
O, amuyin mo.
Mm.
Ah, bango talaga to.
Kanino yan?
Favorite ko to. Doon sa batang lalaki ni Ate Mimi.
Ang bango nga. Tatanda ko yung lagyan yan.
Ito naman yung sa anak ni Ate Mimi.
Mm.
Oh, aficionado. Pabango rin to. Matamis ang amoy.
Mm.
Tapos, may nag-ice cream ko sila kanina kasi sobrang init.
Mm.
Ako gusto ko man kumain, kaya lang, alam nyo na. Ah, marami naman tissue dito, yung mga bathroom nila, pero bumili na lang din ako para pag dito sa area namin, pampunas-punas.
Mm. Mm.
Ito, mga gantong siya, ano, conditioner na lang ang binili ko kasi nga, ay hindi mabigat, madali lang itapon. Binilan ko din si Habi nito. Mga powder para pag maglilinis ako dun sa C R.
Ah.
Araw-araw kasi nililinis ko yan. Shampoo. May mga dala si Dalaga, kaya lang eh, malaki lang yung lalagyan pero kukunti na, kaya naniguro na lang ako. Tapos Zonrox. Para lagi malinis yung C R namin dito. Pilapil ko bahay ko to. Pilapil ko kwarto ko to. Ganon! Tapos ano, yan, toothpaste. Tapos ito yung timba. May basurahan naman yung bathroom nila.
Okay na, kidit na yung kamay ko.
Ha?
Kidit na yung kamay ko na rin.
<laughs> Pagod ka na, kaya mo yan.
<laughs>
Isa ko muna, pahinga ka muna.
Ang gigiling, ano, ang gigil, matigas sa kadit. Aray ko.
Napagod ang ano natin, videographer.
Kidit na, hindi ako sanay.
Ito naman yung iba. Wait lang. Kay Nana Cooks na to. Ay, hindi.
Mamaya na.
Kay Nana Cooks to. Kay Nana Cooks. Bumili siya ng pang-spaghetti para naman matikman daw dito yung luto niya. Tapos, ito si Mama, umextra. Bumili ako ng ganito. Ba't parang siya pa nagbayad? Ito, akin to eh. Hmm?
Sabi niya, sasama na niya.
Hindi, nahiwalay lang to.
Yung mga lagay ng basura, ipunin lang natin mga plastic.
Siya nagbayad nito. Yan, yan, mapera naman niya si Nana Cooks. Bumili rin kami ng ano, ng karne, mga ganun. Kaya ito, ngayon, ang gagawin namin, magliligpit na kami dito ni Mama. Tapos, ito, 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 ito talaga. Gusto ko nang i-ano to, itupi. Kasi kay ano yan, Risa yan eh. Nakakahiya. Yun nga pala, chillers, wala ako nabiling ano, dustpan. Wala kasi doon sa binila namin ng walis tambo. Bubuuhin ko na to. Ibasag pala yung nabili ko. Ayan, oh.
Magaling. Mailas pang gamitin kasi maga.
Ito nga pala, oh. Nagpabili pa ako ng ganito. Kasi nga, ano, uh, hindi ko sure kung may heater dito kila Risa. Ah, bali, nabili po ito sa Handyman. Binubuntog to sa tubig para uminit. Pero okay lang kasi marami pa naman kami mga travel. Kaya lagi ko itong dadalhin. Dahil mahina po talaga ako sa, ano, sa lamig. Magkano lang naman to? five hundred twenty-nine pesos. Screenshot nyo na po sa mga nagta-travel dyan. Nakita ko naman yung bathroom nila, may heater naman. Kaya lang hindi naman ganun kaginaw or kalamig yung tubig. Kaya hindi na rin ako nag-ano, gumamit. Tsaka ano, parang hindi pa talaga siya nagagamit eh. Niya naman ako magtanong. Tapos si Itay update, para na daw siyang kangaroo kalakas.
Maski maga, pwede nang gamitin. Kakapitiw kasi maga nga eh.
Oo, para naiilang ka na itapak.
Magaling yung gamot na iniresita ni Pamangkin.
Ayan.
Resita din pala yun ng doktor.
Huwag abusuhin yung paggamit. Ang pinakang technique daw talaga, huwag kang bawal.
Kumain ng bawal.
At yung alak talaga. Kasi nga, sabi ni Obet, soya yun eh. <laughs> So, uh, nap-nap muna sila dito sa taas. Napakatagal pa ng pagsiset up na gagawin, chillers, kasi ang daming order talaga.
Ito na sa may bintana. Ayan, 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 ayan. Oh, baba na, pre, baba na. Baba. Ito, ito, ito.
Okay na. Iaakit niyo yun, di? Dahan-dahan po yung chandelier, ha?
Sige, sige, sige. Baba, baba rito. Baba, baba, baba. Sige, sige. Ah, ah, ah.
Wapap.
Hindi, huwag niyo muna, huwag niyo muna iliko.
Huwag muna, kayo muna.
Diretso lang.
Kayo muna.
Oh, tumama.
Diretso muna, diretso muna, diretso.
Muna sa isang hakbang.
Sige.
Sige, angat.
Sige.
Yun.
Yan.
Wait lang ha. Sa akin yung ligong pa ganito.
Pwede na ganyan.
O yan, pwede na ganito.
Pwede yan, oh. Oh, tulong na lang doon kay Kaboy. Ano?
Yan o.
Kay Tito Edison! Walang alalay, Tito Edison.
Oh, dali, dali, dali. Sige.
Dahan-dahan, dahan-dahan. Ang inaapakan nyo.
Sige, baba dito.
Umitim na agad si Daddy.
Iikot na lang.
Yun.
Ano pwesto nakaharap sa bintana?
Sa bata.
Marami pa.
Dalawa to, di ba, boss?
Hindi, yung single na lang.
Eh, single na lang.
Gym yung dalawa.
Kaya pa po ba?
Ha? Malapit nang bumigay.
<laughs> Nangitim agad ang daddy ko. Kalma-kalma muna. Kalma-kalma muna.
Yan, yan. Sa maiksi na lang.
Nasa eight hours na sila nagbubuhat. Meron pa silang last na kukunin na sofa para po dito.
Malaki. Meron pang isang malaki, tapos yung dito po, isang maliit na lang.
Yun, natagalan sa paghahakot eh. Pahinga ulit sila, set up niyan mamaya. Tapos mga blind. So, tingnan ko kung matatapos nila ngayon para bukas, hayahay ang buhay nila.
Tatapos ng araw.
Meron pa kasi third floor eh.
Oo.
Mga high chair naman po sa third floor.
Third floor, diretso rooftop.
Yan. I-reflex ko po yan sa inyo kapag ka natapos na, as in tapos na tapos na.
Tapos na.
Yung mga pagbubuo niyan, marami naman po akong vlog niyan. I-check nyo na lang po sa channel ko. Kasi hindi ko na po isasama dito. Ayan, meron pa pala isa dito. Ay, maliit lang.
Diyan. <clears throat>
Wala yan. Maliit lang pala yan. Wala yan.
May sofa bed pa. Doble ang bigat.
Dito sa taas yun?
Hingahan ninyo kung grabe ng pagod.
Wala na.
Baka kayo mga mag-collapse dyan.
Para mamaya wala nang isipin na.
Daddy, magpahinga ka muna. Nag-aano na ang ilong mo, nagpaparamdam na. Iba ng boses mo.
So, pabed na, boss.
Oo, sofa bed na lang.
Bali, sofa bed na lang iaakyat. Wala na palang gamit dun sa ano, sa truck.
Tara.
Tapos na po. Sila Kuya Jason, bukas biyahe na po sila umaga. Pabalik ng Naga. Ito naman, ito naman yung sa mga taas naman to. So may mga part po na kailangan i-retouch at aware naman po kami dyan. May mga dala po kaming gamit.
Hindi, hinakot na namin lahat gawa ng ano, uh, baka biglang bumagsak yung ulan. May, mas mahirap maghakot pagka maputik, basa yung kalsada. Baka makadisgrasya sa mga tao. Kaya tina- pinilit na namin kahit mainit. Ganda na ng kulay ko, mga chillers. <laughs>
Swimming! Buhay nga ang tilapia eh.
O, tayo ulit ha. Tayo namin. Okay. O, mas ikot.
Ito.
Ito, kuha dyan to.
Sige, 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 sige. Okay.
Sige, tabi na rito eh.
Sige, sige.
Tabi na rito.
Ah, diretso pa, diretso pa. Okay, sige ka.
Ulo.
Hawak.
Ito. Oh, liliko na kami, liliko ah.
Pababa.
Oh, sige, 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 baba na muna. Ano na to?
Ano pa kayo? Slider lang yan.
Motorized to.
Ah, sa ano? Guest room. Practice lang yan. Meron pa tayong Zamboanga, fifth floor.
Hindi nga.
<laughs> Meron nga! Zamboanga del Sur.
Magpahinga na po muna kayo. Naakit niyo naman na.
Tayo naman kaya nila ko sa magbuhat dito paakyat. Ito ang mahirap-hirap talaga, yung malaking lupa.
Ganyan lang muna, ganyan lang muna.
Na?
Okay na ba?
Nang?
Salvit mo?
Ah, ito naman yung sunod, Chiles.
Napadiretso.
Pinakamahirap sa lahat. Iaakyat nila to.
Tapakan ko ni paa mo eh.
Ito.
Eto.
Oh, to.
Pakan ko yung pabo, sabi kanina, diretso eh.
Pang-akyat taas.
Oh, sige, angat nyo dyan, angat, angat. Tapos tungtong nyo dyan sa may bintana. Dyan sa may bintana, dyan, dyan. Oh, okay, baba nyo na, baba nyo na.
Yan, yan, yan.
Baba nyo na.
Diba?
Sige, baba na. Tulungan muna tayo, tulungan tayo.
<laughs> Dumidiretso na si Tito Obet eh.
Ano to? Nangyari?
<laughs> Kay Daddy yan!
Nung dinala namin to, kulay yellow to. Light yellow. Ano nangyari?
Ano na, ano na, putim.
Puti na. Saka yung white na damit nila, gray na ngayon.
<laughs>
So, hindi pa tapos. Pahinga muna ang mga boys.
Pero yung iba nagbubuo.
Yung iba nagbubuo, sabi ko, kalma lang muna, pahinga lang muna.
Akit niyo, Tito?
Oo, kalma lang.
Akit niyo. <laughs>
Asan yung nagbubuo?
Tito Jeff.
Ha? Jeff? Kalmahan mo lang, Jeff. <laughs> Nag-uutay yung kay Jeff dito. Ayan. Ito yung kay Emmanuel. Shout out kay Emmanuel. And shout out din kay Shelane. Uh, gamit namin yung room mo, be. Pero iniingatan naman namin ang mga parts. Ay, may tsura ko para akong may-ari ng bahay, di ba? Nakaganito lang ako. eight hours and twenty minutes sila natapos. Sa pag-akit-akit po ng gamit, pagbuhat galing din sa truck, papunta dito.
Hindi pa yan asimbol.
Pero hindi pa po naka-assemble yun na, hindi pa siya naka-set up.
Wal walang assemble, nandyan pa lahat ng plastic.
Kumbaga, pinorma pa lang namin.
Eh, talagang pinasok lang sa loob ng bahay para pag umulan, walang tatakbo.
At akala mo, ako talaga yung may-ari ng bahay kasi nakaganito ako. Dito nilagay! Dito nilagay! <laughs> Ayusin mo doon.
Napakaganda.
At saka para po talaga sa, para sa saya din talaga yung taas. Kaya bagay na bagay.
Nagkukwentuhan lang po kami ha, hindi po kami mga galit.
<laughs>
Hindi naman kayo magiging masikip dito. Napakalaki ng bahay.
Napakalaki.
Yung mga pangit dito. Yung magaganda sa taas. Aminin natin, hindi naman lahat ng kamag-anak natin magaganda, di ba? May pangit talaga. Oh. Pangit pa.
Medyo.
<laughs> Joke lang.
Ang iba, binalatan na nga doon sa baba.
Galing, galing kaming ano eh.
Bundok.
Bundok.
Harap, harap. Go, go.
Okay.
Tingin ho ng damit.
Oh, katas ng truck yan.
Kung, kung gaano kadungis.
Gusto ko magkape.
Hindi ganun nakapag-aral. Pasensya.
Ang lalaki ah.
Halatang bagong pitas kasi ang dakta niya. Oh. Tapos di ba ito masarap ilaga to ate, di ba? No? Yung buto.
Mga buto.
Oo. Tapos,
Oh, saya, kaway-kaway.
Oh.
Mga madlang people.
Mm, sarap tayo.
Amin lang to. Charot. <laughs> Technique, maglagay lang kayo ng langis sa kamay para hindi dumikit yung dagta.
Maprito ka!
Madami naman C R dito. <laughs> Update nga po pala kay Itay, okay na siya. Ang sabi ko lang sa kanya, huwag na siya munang kumain o uminom ng mga bawal. Bali, nagluluto nga pala si Nana Cooks ng...
No bake macaroni.
Ayan, panoorin niyo po sa ano niya, sa mga vlog niya. Again, Nana Cooks. Tatawa sa inyo sa Ate Lea eh.
Freezer nga.
Ganyan din dun sa guest room. Para hindi makalabas ang lamig. Wow! Wala sa inyo nito. Kaiba yan. Ano, salita kayo. Kaya naman maraming hinahanap ng mga magagandang kahoy na pinto eh. Palag. Pamamaraan yan, Sheila, para hindi lumabas yung lamig ng aircon. So, pupunta po ulit tayo ngayon sa baba para kumain naman ng uh, special recipe ni Nana Cook.
No bake macaroni.
Tapos yung mga boys, marami pa ulit sila nagawa ngayong gabi. Hindi ko na lang din nakunan. Para bukas, konti na lang yung gagawin nila.
Ate, pwede na magsopas bukas. Ang daming tirang macaroni.
Kumakain na sila dyan. Hindi ba po nagtatago?
Kamusta po ang buhay?
Inabangan talaga ng mama yun.
<laughs>
Sarap.
May soft drinks din dyan, sarap. Soft drink.
Masarap ito, babahaw na.
Kasi lang yung Sprite.
Andito na kami lahat ngayon sa taas. Puro kain, trabaho, kain, trabaho, yun ang ganap ngayong araw. Tapos, hindi pa rin nakatiis ang team kanina. Marami pa rin silang mga tinapos, para nga bukas daw. Konti na lang yung gagawin nila. At ngayon, nagbabanding-banding po sila doon sa terrace kanina. Kaya lang po umulan, pumasok sila dito sa may ano, living room sa second floor. Ayan, umiinom po sila doon.
Pero maganda sahod.
Hindi, pero maganda sa...
Well, pero yung walang tambay doon.
Hindi sa ano, yung benepisyo.
So, bali nakausap ko si Risa kanina, yung umorder po. Pinipilit niya kami na dito na lang matulog sa kama. Kaya lang, si Dalaga ayaw din, nahihiya. Lalo na ako, bago-bago tayo gagamit. Mas tanggap ko pa siguro kapag uh, yung lamesa lang, upuan. Pero pag mga bed na eh, Diyos ko, hindi pa nga nagagamit ng may-ari, gagamitin na namin. Lalo na ang itay kanina, sabi niya, pinagawa nung tao, tapos gagamitin agad natin. Kaya ang itay, nandun sa taas. Sa pinakang rooftop, doon siya natulog. Yung ang sapin niya, yung goma para sa gym. Ganon din yung mga boys, yun din ang gagamitin nila. Ayaw nila matulog din sa bed para sa guest room, yung mga double deck. Ayun. So, Risa, sana maintindihan mo. Kasi pinaggastusan mo to eh. Talaga namin, kayo yung mauunang gagamit dito. Kung hindi man kayo, at least pamilya mo. Kahit pa sabihin na tinuturing ka na namin kapamilya talaga. So sa ngayon po, katatapos lang din namin magkwentada sa malungkot na parte. Ito yung hawak kong mga resibo sa expenses sa travel dito nung uh, truck. I-update ko po kayo dyan kung magkano lahat-lahat yung nagastos ni Risa at ako kasi tulungan din po talaga kami. Nung una talaga, sa kanya lang lahat chillers yung gastos. Kaya lang, ano eh, naawa naman ako kay Risa na gastos, kaya umalalay na din po ako. Kumbaga, sa maraming dahilan po. Okay, so hanggang dito na lang muna ulit at kita-kits po ulit tayo bukas. Mag-i-edit pa ako. Ang oras po ay nine thirty-three na ng gabi. Good night everyone! Bye! Happy!